Magandang hapon sa inyong lahat, mga lods. Nandito ulit tayo para magbukas ng Jordan, mga lods. Ito siya. Yan. Jumpman with flight logo. Yung sa 2019, mga lods, yung kabaliktaran niya, ito yung kulay dito. Tapos yung nandito, black. Ito siya, mga lods, yan. Pangalan, Jordan, Air Jordan 4. Ito yung Bred Reimagined, mga lods. Black Fire Red Cement Gray. Oh, kulay red, mga lods. Tapos yung shoe paper niya. No, cement gray. <laughs> Late na tayong nakabili ng ganito. Ang dami nang <laughs> nagbukas, mga lods. Naka, ano. Ay, ay, ay. So, ito siya, mga lods. Yan. Nike. Check mark na Nike sa outsole, mga lods. Sa ano, midsole. Siyang air unit. Tapos yung ginamit na material, mga lods, premium leather. Yung OG kasi Durabuck or Nubuck. Sabi ng iba, tumbled. Parang hindi naman ata, mga lods. Reimagine. Yung Reimagine kasi na iba, crack leather yung ginagamit. Jumpman logo na naka-stitch, mga lods, oh. Naka-patch with flight. Tapos sa likod, padded na Air Jordan, mga lods. Tulad siya ng ano, mga lodi, ito. Ito lang ata yung magandang <laughs> kinuha natin. Jordan 4. Nang yung galing pang Japan. <laughs> Gagi. Kaparehas na yung SB, mga lods. Padded. Padded tongue. Para makita nyo, mga lods. Ano. Kaparehas sila na padded. Kita ba, mga lods? Ano, padded yung tongue. Ito lang yung magandang Jordan 4 na nakuha <laughs> natin, mga lods.
Premium leather. Sa likod ayan, oh. Nike Air logo. Plastic ba to o rubber, mga lods? Tapos sa insole yan, kulay red. Di ba kita? Tanggalin natin. Ito yung insole niya, mga lods. Yung ibang insole kasi Dream Cell yung nakalagay. Ito hindi pa. Pinapalitan ng Dream Cell. Init. Wala pang nakahula sa pinapahula natin. <laughs> Ano? Sheesh. Meron siyang hang tag, mga lods, na Nike Air yan. Itim. <laughs> Apat pa lang yung Jordan 4 natin. Yung nauna crop. Tapos infrared. Or nauna yung infrared, mga lods. Goods naman tong nakuha natin, mga lods. Wala, resell na natin nakuha. <laughs> Yan siya. Jordan 4. Pag bibili kayo na ito, true to size, mga lods. Di na natin tetesting to. <laughs> Sa lahat ng Jordan 4, wala pa tayong na-testing na <laughs> ano, naka-on fit, mga lods yan. No? Wala pa tayong sinuot. <laughs> Puro brand new lahat. Wala pang napitid. Pero pag Jordan 1, madami nang napitid. Kaya alam <laughs> natin yung sa sizing niya, mga lods. Ito, true to size, mga lods. Pero ang pinakamaganda daw na ano, Jordan 4, yung SB, mga lods, komportable sa paa. Kaya goods yung nakuha natin. <laughs> So yun lang, mga lods, magbukas tayo. O, yung pinapahula natin, <laughs> yung Kobe natin doon. Doon. <laughs> Doon pala, doon. Doon. <laughs> Pangalan ng Kobe, mga lods. May nauna tayong Kobe. Pangalan lang. Oh, libreng <laughs> 1K dapat pag magko-comment, naka-like, naka-subscribe, mga lods. Tsaka share nyo na rin para dumami yung viewers natin. Sumuko na ata yung nanghula. <laughs> Si John Romel Simuangco, mga lods, sumuko na ata. Hindi na humula eh. Goods, goods daw. Goods. Goods itong mga nabibili. <laughs> So, madami na bang nakakuha sa inyo ng ano, mga lods? Trophy room. <laughs> Jordan 1 Low Trophy Room. Yan yung presyo. Times 5, times 6 na ata. <laughs> Kaso pababa naman yung presyo, mga lods. Yung nagbebenta ngayon nasa 40, 45. Yung iba 30 plus. Di mo alam kung <laughs> sino yung totoo dun eh. Yung 30 plus, magduda-duda ka na pag bibili ka, mga lods. Dapat pag bibili kayo sa ano, mismong yung mga legit na nagtitinda, mga lods. Madaming mga legit. Kaso yun nga lang, mahal pero sigurado. <laughs> Yun din yung balak nating bilhin kaso mahal masyado, mga lods. Para sa trophy room na Jordan 1 Low. <laughs> Gagi. Ito yung goods. SB. Talaga pinakamaganda po price. DS pa. Goods na goods to, mga lods. So, black. Galing pang Japan. DS. Sa lahat ng Jordan 4, wala pang <laughs> naisuot na fitted, mga lods. So, yun lang, mga lods. Binuksan lang natin yung Jordan 4 natin na Bred Reimagine. Ito pa lang yung unang reimagine natin. Wala tayong Jordan 1, Jordan 3. <laughs> Mamahal naman kasi nung Lost and Found. Putragis na yan. 20 plus. So, yun lang, mga lods. Ayun, sobrang init, mga lodi. Dapat palagi kayong magdala ng maraming tubig para hindi kayo ma-dehydrate. So, yun lang, mga lods. Okay, peace you. God bless. Ingat-ingat sa ating lahat, lalo na sa mga magbabakasyon at maliligo sa dagat. Naka-ano pala ngayon sa Nike App, mga lods. Naka-sale sila ng 30% ata. Lalagay mo lang yung code na Gear Up hanggang April 1. May naka-sale din na Jordan doon, mga lods. So, yun. Bili na kayo <laughs> doon sa Nike App. Naka-sale ngayon, 30% off. Naka-sale na tapos dadagdagan mo pa ng 30. Yung iba 19 lang. Kasi meron yung code. Code na Gear Up, mga lods. So, yun lang, mga lodi. Okay, peace. So, ingat sa ating <laughs> lahat. Nakalagay yung pustiso natin kaya nagsasawaw-sawaw yung pananalita <laughs> natin. <laughs> Oh, yung huhulaan nyo, Kobe. Kobe na nauna. Mura lang siya, mga lods. Hindi yung pinapahula nating mahal. <laughs> Oh, babalik na natin yung sapatos. <laughs> Oh, dito siya, mga lods. Ay, ay, ay. Ingat-ingat sa ating lahat, mga lodeng. Sobrang init. Anong tawag doon? Yung iba hina-high blood. <laughs> So, ayun, ingat-ingat sa ating lahat.